Hello sa lahat! Ako nga pala si Hannah, 28 years old. Kasalukuyang nagpapatakbo ng isang online na tindahan ng damit. Dahil nga online selling ang pangunahing hanap buhay ko, medyo flexible ang schedule ko. Ibig sabihin, hindi ako pwedeng magkaroon ng fixed daily schedule. Sa mga araw na maraming order, kailangan ko magpuyat sa paghahanda at pag-iimpake ng mga order bago ako matulog. At sa mga araw na kakaunti lang ang order, maaga kong natatapos, ngunit nahihirapan pa rin ako makatulog agad. Habang nakahiga, nagsuscroll ako ng Facebook, nanonood ng TikTok, at nakakatulog lang ako kapag inaantok na talaga ako. Kinaumagahan, nagigising ako ng pagod, humihikab at walang gustong gawin. Unti-unti, bumababa ang aking kaligtasan sa sakit. At ngayon ay madali akong nakakasakit. Nasubukan ko na ang ilang natural na remedyo tulad ng herbal tea, binabad ang aking paa sa maligamgam na tubig bago matulog. Sinubukan ko na rin ang mga pampatulog ngunit hindi ito masyadong epektibo. Ang maling paggamit ng mga pampatulog ay maaaring makapinsala sa aking kalusugan. Kaya't ginagamit ko lamang ang mga ito kapag hindi talaga ako makatulog. Nagkataon naman na nagtatrabaho ang pinsan ko sa health supplement company at nang tanungin ko, nirekomenda niya sa akin ang ihamess Sleep Candy na ito. Sinabi niya na ito na napaka-popular sa maraming mga customer na nag-o-order at nagbibigay ng positibong feedback na ito ay makabuluhang nakakatulong sa insomnia. Kaya, nagpasya ako na subukang mag-order ng dalawang boxes. Ang ihamess Sleep Candy ay talagang kamangha-mangha sa lahat. Dati, kailangan kong gumugol ng oras sa aking phone bago matulog. Ngunit ngayon, pagkatapos lamang ng kumuha ng ihamess sa loob ng 30 minutes, ako ay natutulog ng hanggang umaga. Mahimbing na pagtulog, walang kamalayan sa anumang paggalaw o aktibidad sa paligid. Dati, bandang 2 a.m. na talaga ako nakakatulog, pero ngayon, bandang 11 p.m. na. Pagkatapos kumuha ng candy, humihiga lang ako at nakakatulog na ako kaagad. Sa mas mahusay na pagtulog, gumigising ako sa sumusunod na umaga na masigla, ang aking balat ay mukhang malusog, at ang mga madilim na bilog sa ilalim ng aking mata ay nababawasan din. Dito, kumuha lang ng dalawa nito ng isang beses at kainin na may napakapreskong matamis na lasa ngunit walang asukal. Kaya huwag nang mag-alala tungkol sa pagtaas ng timbang. Ito ay ganap na ginawa mula sa natural na mga extract ng halaman. Lalo na, ang melatonin mula sa Japanese sour cherry ay sumusuporta sa mga mahusay at mas malalim na pagtulog.
Ang produktong ito ay maginhawa upang dalhin sa paligid, makatwirang presyo para sa mga nakakaranas ng insomnia o mahinang kalidad ng pagtulog, dapat mo talagang subukan itong iHamess Sleep Candy. Ang insomnia ay nakakaepekto sa iyong buong araw. Napagdaanan ko ito kaya naiintindihan ko talaga ng mabuti ang pakiramdam. After trying it myself, I even recommended it to my friends and they found it is really effective. Huwag nang mag-atubiling bilhin ito ngayon. Ngunit tandaan, kumuha lamang ng 2 candy sa isang araw at huwag gamitin ang mga ito ng labis kung kinakailangan lamang.